Narito na ang mga balita sa Visayas. Nakataas ang yellow alert sa Visayas Power Grid dahil sa pagbaba ng reserbang kuryente. Wala namang inaasahang brownout pero posible raw itong maranasan kung may magkakaproblemang power plant. Makibalita tayo kay Chona Carion ng G M A Cebu.
Nasa ninety megawatts na lang ang reserbang kuryente ng Visayas Power Grid. one hundred megawatts ang ideal power reserve sa Visayas. Dahil dito, itinaas na ng Department of Energy ang yellow alert sa Kabisayaan. Panawagan ng ahensya sa publiko, magtipid ng kuryente lalo na ngayong mainit ang panahon. Gayunman, wala pa naman daw kakulangan sa supply ng kuryente sa ngayon. Pero oras na may pumalyang power plant, hindi raw maiiwasan ang brownout.
Pagpalong sa mga kwan, mga equipment or appliances nga uh, di gamiton, and of course to select uh, kung if you're going to buy uh, mga appliances or equipment, uh, we should choose atong mga energy efficient.
Kung sakali namang magkulang na ang supply sa Visayas, kukuha ng supply sa Luzon ang National Grid Corporation of the Philippines. Isa pa sa ipinapanawagan ng Department of Energy sa lahat, ang paglahok sa Earth Hour na gaganapin sa March twenty-eight sa ganap na alas otso trenta hanggang alas nuwebe trenta ng gabi. Inaanyayahan ang lahat na magpatay ng mga ilaw at iba pang dekuryenteng gamit sa loob ng isang oras. Chona Carion, Nagbabalita, Pilipinas.